Pinapaabot kasi niya, ayun nga, hindi naman siya threat, no?
Hmm.
Wala naman siyang balak na hindi siya sumasama dito sa mga destabilization na ito. Hindi niya kausap itong mga general na ito.
Hmm.
Although, last year, inamin niya na kausap niya. Di ba? Inamin niya
Mm.
Mhm.
nakausap niya.
Mm.
So, in a way, binabackpedal niya yung mga sinabi niya. No? Kahit supalpalin na niya yung kanyang ex-spokesperson Harry Roque, no? <laughs> Na
Hmm.
Mm.
iba ang sinasabi, no? At yung sinabi rin niya na itong mga general na ito na nag-withdraw ng support, hindi nga nila ma-withdraw yung support sa kanilang mga asawa, no?
Hmm.
Mm.
Yan yung classic Digong, no? So nagpapatawa siya. Pero ang problema kasi too much water under the bridge eh. Di ba marami na siyang sinabi before?
Oo, andun na, eh.
Anong sabi niya? Congress is the most rotten institution, no? Kaya kinakailangan ng tax boycott, no?
Hmm. Mm.
Eh, paano niya babawiin 'yon? Di ba? Oh, inamin niya, nakausap niya yung mga general. Tapos ngayon sasabihin niya hindi niya kausap, no? So, binabawi niya, pero ang hirap bawiin
Hmm.
Mhm.
dahil hindi, wala pa naman tayong Alzheimer's eh. Naaalala pa natin yung mga nangyayari eh.
Mhm.
Di ba?
Mhm.